Pantay naman din. Pantay na, oh. Tingnan oh. Oh. Ano. Goods na yan. Wala ka dyan. Ikaw nagawa niyan eh.
Ubos nila yan maghapon pagka ganyan lang sila kalakas uminom. Tapos bukas naman bibigyan natin ulit. Hello mga kabakyard, magandang araw po sa inyo mga kabakyard. So sa video natin ngayong araw mga kabakyard, uh, samahan nyo ako at ako'y magpapakain ng aking mga alagang manok. At isi-share ko rin po sa inyo mga kabakyard yung aking uh, ginawang uh, breeding pen extension mga kabakyard. Para po yun dito mga kabakyard sa aking mga inahin na uh, nakagala. So itong mga inahin ko mga kabakyard, uh, pansamantala na pinapagala ko sila mga kabakyard. So, tapos uh, lalagyan ko lang to mga kabakyard ng pugaran uh, dito sa labas. So gagawa tayo ng uh, breeding pen dito mga kabakyard na open siya para sa kanila mga kabakyard. So lalagyan lang natin ng bubong para hindi mabasa yung kanyang itlog. Tapos doon natin i-install yung kanilang pugaran. So marahil mga kabakyard kayo magtatanong kung paano mamonitor kung alin ang tatay nung nila mga kabakyard, ng mga sisiw na pagdating ng araw. So mamonitor po yan mga kabakyard dahil uh, yung inahin naman po mga kabakyard para pong tao yan. So namimili lang po sila kung alin ang tandang na gusto nilang sumampa sa kanila mga kabakyard. So araw-araw namomonitor natin yan kung alin talaga yung tandang na uh, sumasampa sa kanya. So pagdating ng sila'y magsisiw na, so doon na tayo mag-apply uh, na rin ng marking. So alam pa rin natin mga kabakyard kung alin yung tatay at alin yung nanay. So kaya ko ginawa to mga kabakyard dahil iniiwasan ko kasi mga kabakyard na yung sa loob ng breeding pen hindi ko sila mapagsama-sama dahil sila ay nag-aaway. So dahil doon nagkaka-stress yung mga inahin. Isa sa mga na-observe ko, so kinakain nila yung itlog kasi yung iba hindi makakain dahil binubuli siya ng ibang inahin. So ang nangyayari, pag gutom yung inahin, umaakyat doon sa pugaran, kinakain yung itlog. Sa ganitong paraan naman mga kabakyard na open sila, gala sila. So napakagandang idea to mga kabakyard, no? So sana sa video na to mga kabakyard makakuha kayo ng idea. Kung kayo ay nahihirapan din na mag-breeding, magsama-sama sa isang breeding pen ng mga inahin. So ganitong style po ang gagawin nyo mga kabakyard. Open lang siya mga kabakyard, no? Gagawa kayo ng breeding pen na open lang, tapos i-install kayo doon ng pugaran. Tapos uh, malaya po yung mga inahin natin mga kabakyard na makaakyat doon, iitlog, na hindi sila nag-aaway mga kabakyard. So mostly kasi mga kabakyard, uh, kung pinagsama-sama natin yung mga inahin, so naaantala yung pagpaparami natin ng itlog mga kabakyard. Kasi yung iba, inahin na nai-stress, so tumitigil sa pag-iitlog mga kabakyard.
Timpla tayo Premoxil ngayon mga backyard para doon sa ating mga ano, ah, one month old mahigit. May ano kasi sila mga backyard, may sipon. Ayan. Timplahan natin na ano, Premoxil. So dito nga pala mga kabakyard ay tinatansya ko lang kung gaano karami yung tubig na ilalagay ko mga kabakyard. Pero ang dosage instruction niya mga kabakyard ay isang sachet sa isang galong tubig. Pero gusto ko kasi mga kabakyard na medyo matapang-tapang siya ng konti para effective talaga para sa aking mga alaga. So tinatansya ko lang mga kabakyard yung tubig. So nasa inyo pa rin yun mga kabakyard, you know, kung uh, dadamihan nyo ng tubig o kukuntian nyo ng tubig mga kabakyard. Para, para sa akin mga kabakyard, mas kaunti ang tubig, mas effective mga kabakyard, no? Yan, uminom na sila mga kabakyard. Tapos dagdagan natin ng isang takal yung kanilang kainan. Ito. Lagyan lang natin ng isang takal. Iinumin sila dyan. Premoxil. Yan, mga sipon. Sana makarecover mga kabakyard. Uh, tinamaan na sakit. Sipon. Ubos nila yan maghapon pagka ganyan lang sila kalakas uminom. Tapos mabukas naman bibigyan natin ulit. Mga sipon eh. Sayang, malaki na sana yung isa na yun oh. Inupuin pa na sipon. Banded yung dalawa dyan mga backyard ng W P C National. Masarap lang pagmasdan mga kabakyard kapag ka malusog yung mga alaga. Pero pagka nagkasakit yung alaga natin mga kabakyard, nakaka-stress talaga mga kabakyard. Butas pati bulsa natin mga kabakyard. At ito mga kabakyard, uh, maghuhukay muna ako ng pagla, pagbabaunan ko ng poste mga kabakyard.
So ito palang gagawin natin mga kabakyard, extension po to ng aking breeding pen. So gagawa po tayo mga kabakyard ng paitlogan na open, walang bakod. Pero may bubong siya mga kabakyard. So nakadisenyo po ito mga kabakyard sa aking mga inahin na uh, pagala lang mga kabakyard, no, o alpas. Kaya ko nagawa to mga kabakyard dahil uh, hindi ko sila pwedeng pagsama-samahin sa isang breeding pen at dahil nag-aaway po sila mga kabakyard.
Ikaw nagawa niyan eh.
So sa ganitong paraan na sila ay uh, nakagala, so malaya po sila mga kabakyard na makakagalaw, no. So pwede silang umitlog dyan sa pugaran na yan uh, nang hindi sila nag-aaway mga kabakyard. So lalagyan natin yan, tag isa-isa silang pugaran dyan mga kabakyard. So abangan po ang full video natin ito mga kabakyard, no. Maraming salamat po sa inyong panonood.